Yo guys, it's me, Juzi, and here we are for another vlog. So for today's video guys, meron ako i-share sa inyo. So sadly story to. Yes guys, sadly story because namatay po yung anak ni Carrot. Yes guys, hindi ko na mabilang kung ilang patay na siya, pero dalawa pa lang na, nagbubuntis siya, dalawa pa lang yung nabubuhay yung mga anak niya. And then guys, first is si Sonic, second yung mahaba, third yan. So panglima na talaga nanganak si Moonstar. Ay, Moonstar! Carrot. So nalilito na talaga ako sa mga anak ko. So yes guys, so akala ko nga patayin ni Moon ang kanya mga babies eh. Kasi first time niya mag-anak, pero napaka-grateful ni Moonstar. Yes guys, kasi inaalagaan niya na maayos yung babies niya and kahit umaga pa yan, gabi or ano pa dyan na date or time, mga ganon. So guys, nagpapadede pa rin si Moonstar. And then, pero same din siya sa ina niya. Yes, ganon din si Carrot. Pero meron talagang napakamaldita naming rabbit. Yes, guys. Si Carrot po yung pinakamaldita naming rabbit. Wala na po kaming maldita na rabbit or maldito na rabbit. Wala na po. Siya lang talaga yung pasaway. Yes! Siya lang talaga pasaway. So, yes, guys. So, see you to my next vlog. Hindi to nag-e-enjoy naman kayo kasi sadly story. So, I see you to my next vlog. Bye-bye! So, yun na nga, sinishare ko lang sa inyo na namatay po yung anak ni Carrot. Bye-bye!